Kung idideklara po ang state of calamity sa lokal na pamahalaan. Nasa pag-aaral pa po ito sapagkat pinapakiramdaman pa rin po natin ang economic status ng ating bayan.
Ramdam na ng mga mangingisda sa Laurel, Batangas ang epekto sa kanilang kabuhayan dahil sa isyu ng missing sabungeros. Sa tala ng Laurel Local Government Unit, nasa 500 mangingisda ang kasalukuyang apektado ng ginagawang paghahanap sa mga ito. Ayon kay Bienvenido Mayuga, Municipal Administrator ng Laurel, sa ngayon ay pinag-aaralan na nila ang economic status ng kanilang bayan para sa posibilidad na pagdedeklara ng state of calamity. Plano rin ng lokal na pamahalaan na humingi ng tulong sa national government gaya ng Department of Social Welfare and Development o DSWD.
Sa mga susunod na araw po, ano ho, ay pinag-uusapan na po kasama po ang DSWD, MSWD, para naman po sa mga agarang tulong po para po sa mga apektado po ng affected ng atin pong mga investigasyon na nagaganap. Ano po, sapagkat affected po talaga ang kanilang hanap buhay dito po sa ating bayan.
Ayon sa mangingisda na si Larry Molina, noong hindi pa pumuputok ang isyu na itinapon umano sa lawa ng Taal ang bangkay ng missing sabungeros, malakas pa ang bentahan ng tilapia na kanilang naha-harvest. Sa 50 kilong naiaahon niya, aabot sa 1,500 pesos na ang kita niya. Ngunit biglang naging matumal ito ngayon.
Dahil sa ngayon po, hindi po na ganun, gawa po binabarat na po yung produkto namin eh. Siguro po ngayon <laughs> 500. Dahil nga minsan po nababalik pang isda eh. Pagka yung nagtitinda po kami, ganun po. Hindi po namin benta. Hindi po maiwasan dahil yung sinasabi nila na hindi na daw, hindi daw safe kainin. Dahil po sa mga unang issue.
Mula rin sa 140 pesos per kilo, ngayon ay 60 pesos na lang niya itong nabebenta. Nilinaw naman ng Laurel Batangas LGU na ligtas pa rin kainin ang mga tilapia na ina-harvest sa kanilang lugar.
Paglilinaw din po, ano ho, ang tilapia po sa Laurel ay cultured. Ibig sabihin, ito po ay alaga. Ano po, pinatutuka po ito ng commercial feeds. Hindi po ito yung alpas na kagaya ng inaasahan ng iba.
Yung po sa mga nag-aalangan pong bumili, wag na po kayo mag-alangan dahil po kami, kinakain namin dito araw-araw halos tilapia po. Dahil goods po ang tilapia namin dahil matagal na rin po naman yung issue at saka yung tilapia po namin mga nakakulong, mga ano po yan, nasa cage po yan, nasa fish pond, kaya hindi po siya makakagala sa labas.
Una nang tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ligtas kainin ang mga isdang inaalagaan sa lawa gaya ng tawilis at tilapia. Ayon sa BFAR, ang tawilis ay hindi carnivorous o kumakain ng karne. Ito ay nabubuhay sa algae at planktons, habang ang tilapia na nasa fish cages ay pinapakain ng commercial feeds. Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.